Totoong hindi nakikita ang Diyos, pero mula pa nang likhain niya ang mundo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay naipahayag na sa mga bagay na ginawa niya. Kaya wala silang maidadahilan. Kahit nga matatalinong scientist, pag nakita yung kalawakan, hindi nag-uuntugan yung mga planeta, bituin. Alam nilang may mga nakahawak doon. Alam nilang hinahawakan ito ng Diyos. Kasi kung wala pong kumokontrol noon, magsasalpukan po ang bawat planeta. Kaya mga kapatid, hayag na hayag na may lumikha sa malalaking bundok, araw, buwan. Hindi po ito biglang sumibol, kundi in Genesis, pag binasa mo, ang Diyos na mismo ang nagsabi, let there be light, nagkaroon ng light, let there be sky, malalaking hayop. So meron talagang creator sa creation na meron ngayon. Kaya wag na maghaka-haka tungkol sa Diyos, iisa lang ang Diyos.